Ay, puta.
<laughs> Hilot, oh.
Bad. Wag, baka tayo ma, ano, ma-child abuse.
Gulay, madam.
Yes, ma'am. Pili na kayo, madam.
Baka, baka mababa. Child abuse? Ano to yung bata pa ba? <laughs>
Ito mo si remote ko.
Oh, ayan. Dahil sa wala na ganong customer, naglulugaw na lang sila. Yan you guys. Daming gulay dito. Wala ka ba sili doon, Han?
Meron, ayaw niya.
Ah, gusto niya ng ano.
Gusto na ibang sa ibang tao kumuha.
Hindi, gusto
<laughs>
Hindi, gusto niya matigas.
malalaki.
Ay, matigas malalaki. Ay, sana all, hindi nagpakabog.
Ah, mama. Basta dalawa kami.
Kumain ka natin, Sally?
Wala bang ulam to eh.
Dalawa lang ang tao. Hindi serve mag Jollibee!
Pag
Dahil pag